Magandang umaga po sa inyong lahat. Oras ng magkape at pandasal. Ito po si Cardinal Chito Tagle ng Manila. Pagnilayan po natin, darating ang Panginoon upang hanapin ka. Maraming batang Pilipino ang nakaranas na maglaro ng taguan. Tagisan ito ng galing sa pagtatago. Mas mahirap kang hanapin, mas magaling ka. Subalit tagisan din ito ng galing sa paghahanap. Mas madali mong matuklasan kung saan nagkukubli ang kalaro mo, mas magaling ka. Kung minsan nga lang po, ang laro ay nagiging buhay. Maraming tao ang nagtatago. Kung minsan, nagsasawa na ang naghahanap. Sa panahon ng Adbyento, naghahanda tayo sa pagdating ng Panginoong Hesus. Darating siya upang hanapin ang nawawala o kaya'y nagtatago sa sarili, sa kapwa at sa mundo. May nagtatago sa pamamagitan ng pagkukunwari o panlilinlang. May nagtatago sa mararangyang damit at gamit. Sana wag na tayong makipagtaguan kay Jesus. Alam naman niya kung saan tayo hahanapin. Gusto niya tayong akayin mula sa mga bangin na mapanganib na pinagtataguan natin upang akayin sa liwanag ng pag-ibig niya. O Diyos, bigyan mo kami ng lakas ng loob upang magpahanap at magpaakay kay Jesus. Amen.